Ilang kalsada naman sa Cebu ang isasara pansamantala para bigyan daan ang pagtanggal sa mga skywalk doon. Para sa detalye magbabalita si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, saan yung mga tatanggaling skywalks at bakit kailangan itong gawin?
Maayong udto, Cheryl, dalawang skywalks ang tinatanggal dito sa Cebu City dahil sa ginagawa ng Bus Rapid Transit System o BRT. Isa na nga yung malapit sa Puente Osmeña Circle at isa naman ay sa harap ng Cebu Normal University. Natapos na yung pagtanggal sa skywalk ng Puente Osmeña last week at ngayon naman ay ang CNU na skywalk naman ang sisimulang tanggalin. Ang rota kasi ng BRT o yung exclusive lane na espesyal na bus ay tatama sa skywalk. Alam mo, Cheryl, ang mga skywalks ng Cebu City ay maituturing na naming mga landmark structures dito dahil naitayo pa ito noong mga early 1990s. Dahil sa pagtanggal ng skywalks ay sarado ang Osmeña Boulevard. For context, ang Osmeña Boulevard ay yung pangunahing daan dito na katulad ng EDSA dyan sa Maynila. Kaya kung sarado ang Osmeña Boulevard, apektado lahat ng kalye dito sa Cebu City.
Eh, kamusta ang lagay ng mga lansangan? Di lalong traffic?
Napaka-traffic, Cheryl. Sarado ang portion nga ng Osmeña Boulevard, malapit sa Skywalk. Ngayon, halos magdalawang linggo na, ang mga alternatibong daan ngayon ay yung F. Ramos Street, D. Jacosalem Street at V. Rama Avenue. Ito ay yung mga makikitid na kalye na hindi kayang mag-accommodate ng maraming mga sasakyan. Kasi alam mo, Cheryl, yung BRT ay yung unang mass transport system ng Cebu City at ang construction nito ay 29 billion pesos. At may pag-aaral din o study ang JICA, yung Japan International Cooperation Agency, na lagpas 1.1 billion ang lugi ng siyudad ng Cebu araw-araw dahil sa matinding traffic. Cheryl?
At itong mass transport na ito ay kailan inaasahang matatapos?
Dahil sa pagbabago-bago nga yung mga ng disenyo, expected na sana ito matapos noon pang 20 December 2023. Ngayon ay ni-extend pa siguro mga 2 taon pa. Cheryl?
2 more years. So 2 more years din na talagang makikibaka ang ating mga kababayan dyan sa Cebu sa tindi ng traffic. Katulad na lamang nitong nangyayari ngayon na gaano mas pinalala <laughs> yung lagay ng traffic nung itong pagtatanggal sa skywalks.
Oh, wala kasing especially ngayong rush hour, Cheryl, napakatindi ang traffic dahil yung mga alternative roads nga na binigay na open, eh mga ano yan eh, mga maliliit na kalye, yung dalawang lane lang. So hindi kaya ng maraming sasakyan.
Oo. So ngayon, parang masasabi ba natin, Dale, na parang dumoble yung travel time or mas grabe pa sa doble?
Na-experience nga natin talaga yan, Cheryl, no? Yung travel mismo, yung noon, kaya mong puntahan, 30 minutes lang. Ngayon ay mga 2 oras na.
Ay, ay, ay. Manatili na lamang sa bahay kung hanggat kaya, no?
Oo na.
Hanggat wala na, hindi naman ganun kahalaga pala yung pupuntahan. O Dale, makikibalita na rin kami ha, dito sa ginagawang paghahanda para sa prayer rally kontra charter change na pangungunahan nga ng mag-aamang Duterte dyan sa Cebu. Saan ba ito gagawin at may update na rin ba tayo kung may suporta ito ng local officials?
Oh, Cheryl, yung organizers, nag-estimate pa rin sila na 20 to 30,000 yung darating sa prayer rally nga ngayong Sunday. Pero sa pagkaalam natin, ang mga mayors ng Cebu o yung League of Municipalities ay may aktibidad din out of the province, yung gathering nila on Sunday din. Tapos si Cebu Governor Gwen Garcia ay lilipad naman patungong Singapore kasama ang kanyang anak. Sa Sunday din ang biyahe ng gobernador. So ang confirm lang talaga na dadalo ay si Cebu City Mayor Michael Rama. Cheryl?
At saan ito gaganapin?
Ito ay gaganapin sa isang open field sa South Road Properties, yung lugar na malapit na doon ang venue ng Sinulog 2024. Cheryl?
So far naman, maayos ang paghahanda at planchado na.
Oh.
Security-wise, 'di ba? The venue.
Oh, opo, Cheryl. Ang organizers nga ngayon ay nagsasagawa ng free t-shirt printing para sa dadalo. May food packs din silang inahanda. Tapos yung security ay naka-coordinate na rin sa pulisya. Cheryl?
All right.